Iniulat ng Commission on Elections o COMELEC Albay na 95.79% na ng mga kandidato sa nakaraang halalan ang nakasumite na ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Base sa datos, 455 sa 475 na kandidato sa buong lalawigan ang nakapagsumite ng SOCE bago ang deadline noong June 11, habang 20 sa mga kandidatong ito ang pumalya naman. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunao, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, bukod sa kasong administratibo, hindi rin nila papayagang maupo ang mga ito sa pwesto.
Meron pong administrative fine, depende po sa position na tinakbuhan nila ngayong eleksyon. So pag two consecutive naman po na hindi nakapag-file, it's a ground for disqualification po.
Ang SOCE ayon sa Republic Act No. 7166 ay isang legal na dokumento na naglalaman ng kumpleto at tamang talaan ng lahat ng kontribusyon, donasyon at ginastos sa kampanya ng isang tumakbong kandidato.
Until unless na mabago to, kailangan po namin implement sa COMELEC. So ganun pa rin po, pag ikaw po may political party, 3 pesos per registered voter. Pag walang political party, 5 pesos per registered voter. So yun, pag nakasobra ka po dito, nag-overspending ka, hindi ka po pwedeng, gaya po kay Ejercito, di po siya, naalis po siya sa pagka-governor sa Laguna dahil po sa overspending.
Samantala, pinaghahandaan na rin ngayon ng opisina ng COMELEC Albay ang muling pagbubukas ng voter registration na sisimulan sa July 1 hanggang sa July 10 para sa barangay at sangguniang kabataan election sa Disyembre. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.